As children, we know our parents so well kung ano ang mga gusto at ayaw nila, what makes them happy or mad, at kung paano sila mag-react given certain situations. Kaya naman as we grow older, natututo rin tayo na i-filter ang mga information na i-share natin sa kanila para hindi na lang maging komplikado ang mga bagay-bagay.
Totoo yan. Tonight, let's talk about some of those things na sort of pag-iisipan mo kung sasabihin mo ba sa parents mo o wag na lang. And what would you rather do kung ikaw naka-experience nito?
Okay, so ito ang gagawin natin.
Aha.
We have a small deck of cards here na may nakasulat ng mga bagay o situations.
All we need to do is say whether you would share it with your parents or not and why. Yeah, simple lang.
Okay.
Okay, so take turns. Sino una? Ruru.
Ruru.
Yes.
Ito na.
Sige.
Ah, madali lang.
Getting into a fight. Sasabihin mo ba yan?
For me siguro, ano, depende. Depending klaseng fight. Pero siguro hindi na lang para wag na sila mag-alala for me. Ganun.
Or wag ka na rin pigilang umalis sa susunod na mga araw?
Yeah, <laughs> parang ganun.
Correct. Baka mapaaway ka na naman, Ruru.
Yeah.
Dito ka na lang sa bahay.
Oo. Dito ka na lang.
<laughs>
Wala nang lalabas para walang pahamak.
Tama.
Okay.
<laughs>
Phytos.
<laughs>
Oh my, that's hard.
Oh.
Eh, malalaman din naman nila yun eh.
Hindi po. <laughs>
Huh?
Talaga?
Ah, sorry ma. <laughs> Pero nung ano po, <laughs> nung mga high school po ako, mga third year high school po, sabi po kasi nila yun daw po yung pinakamahirap na stage ng high school third year. So, yun po, may mga exams po ako na fail. Di naman po nalaman. Tapos pag sinasabi po ng prof na kailangan, ay sign ng sick ng parents, ako na lang po nagsasign. So, yun.
Kaya pala hindi nalalaman.
<laughs> So, di nalaman.
Oo, okay.
Kaya ka na.
Ay, Mars. Palapit naman kay Mars. Ayan.
Dito tayo banda sa loob.
Wow!
Yes, na iba lang.
<laughs>
Not wanting to be Facebook friends with them. Siyempre, di ko na lang sasabihin sa kanila yun.
Oo, ma-hurt pa sila.
<laughs> Wala kami ng request, mami. Wala. Walang request.
<laughs>
Tsaka ngayon, meron ng ano, yung kung kanino mo lang gustong i-share yung post mo.
Yung po, yeah.
Yes.
Yung pwede ka rin
Pwede mo i-hide.
Right.
Pwede mag-hide.
magtanggal. Friends except.
Correct. Ah, mas madali yun.
Check, check. But of course, I mean, bakit ko naman hindi sila gustuhin maging Facebook friends?
Oh. Tama.
Ay, di ba?
Mm.
Ba't ano naman yung pwede mong itago na para hindi nila dapat makita, na nakikita ng lahat? Di ba, wag ka na lang mag-post.
That's right. Kasi kung legal, kasi sa age na rin, medyo older, legal na rin naman yung lahat ng mga ginagawa namin, so okay din lang.
Well, oo. Correct, oo.
Pero I imagine kung medyo pag mas bagets ka, marami kang gusto itago-tago din dyan.
Oo, or siguro kung if the situation calls for it, kunwari hindi na gusto yung friend mo na to, or yung
Yes. <laughs> Ah,
Oo.
boyfriend mo na current, di ba?
sabagay.
So, wag mo na lang i-share yung mga date nights niyo.
Oo. Correct.
O, ikaw, Mars!
Ka naman.
Oh, finding their fashion sense too old. Ano ba? Eh, syempre older na rin sila eh.
Would you tell them that?
I think nagko-comment ako pag kunwari, eh kasi yung mommy ko paandar naman siya eh.
Correct.
So, and tsaka parang feeling ko, <coughs> when you reach a certain age, bahala ka na. Kahit na ano,
Basta
Bye.
basta yung medyo maayos.
masaya ka.
Oo, yung maayos.
Oo.
Mas magko-comment ako parang if we go somewhere, tas hindi siya nag-ayos, kaysa yung bonggang ayos siya. Kasi when you're older, medyo dapat naka-hairdo ka na
Tama! Postura ka na
Yes.
niya, naka-makeup ka, oo.
talaga.
Si daddy ko naman, the usual lang naman yun eh. Ano, polo shirt, gano'n, naka-jeans.
<laughs>
So, ayos lang. Not too old naman for me, I think.
Yeah. Totoo naman.
Yeah, no problem. Kayo, parents? Ay, hindi, mga bagets pa siguro parents niyo.
Wala eh. <laughs>
No. Oo.
So, wala naman silang, hindi naman sila, di may parents kasi na medyo eccentric manamit. Hindi naman ganun yung sa inyo.
Hindi naman po.
Sa amin, baligtad eh. Sila yung mas,
Sobrang laid back.
Oo, sila yung mas ano.
ano eh. Sila yung mas mabusisi pagdating sa pananamit namin.
Opo.
Oh.
Ganon.
Baliktad. Ikaw,
Kumbaga wala kami pake kung ano suotin nila.
Oo.
Parang ganon.
oo. Ikaw, Mars?
Ako, wala. My dad wears the same every single day.
White t-shirt. <laughs>
Every single day.
Wow!
Correct.
So, nung nag-Christmas kami, ang sabi ng mommy ko, oh, all white tayong lahat, ha? Oh, okay. Oh, Dad, as you. As yourself. <laughs> Tapos, nag-New Year.
Come as you are.
Star Wars naman lahat yung outfit namin. Si Daddy, as himself. Puti pa din. <laughs>
I love it!
But you know, that style never gets old.
<laughs>
Si mommy, wala.
Correct. Tsaka ang classic nun, di ba? Kaya na sabi mo, lagi niya suot white na t-shirt. Kasi pag na-imagine mo yung daddy ni Camille, yun talaga ang suot niya lagi.
Oo. Yun lang talaga.